Ayan, ah, good morning po.
Good morning.
<laughs> May dala pang, ayan, si Kuya, makapanood mo na.
Mapapanood na natin yung ating sarili sa ano, YouTube.
Te.
Ah, po.
<laughs> Hello po, ma'am.
Ay, ako sasalita. Ako po'y narito at ako'y masaya na ako'y may nakilalang mga kamag-anak.
Ah, sige po. Oh.
Oo, pamilya ng Garcia, ng Jaballa, oo, Hardiniano.
At saka Hardiniano.
Ay, puro tubong alupay.
Oo nga po. No po.
Puro, puro tubong alupay. Ay, ako'y masaya at ako'y nakarating din eh.
Ay, salamat din po at uh, ako may pinatuwa din at kayo.
Oo, aba. Ay, maigi pati nakakilala ng mga kamag-anak. Ayun ang kulang sa atin. Ay, dapat tayo nagre-reunion.
Oo nga po. Ay, ang kabatian ko lang po lagi ito sila, sina kuya.
Oo, ay.
Ayan, sina ma'am.
Oo, ay.
<laughs>
Ay, ay, nanonood eh.
Ay, hala, tayo, tayo magsalo-salo na ay.
Ay, opo, ay may, may nanay, yung ating ano.
Ano?
May dahon po dito at uh, ano po.
Ay, dali. Ay, hahabhabin na laang. Oh, ay, nay pala, may, may ano.
Ay, may ano po dito, may kutsilyo, may ano.
Ay, hala po, buksi, buksi.
Mm.
Yeah, ta talagang, kahit ako'y matagal na ako'y nasa U P ng tatlumpu't limang taon na, ay ako'y hindi nakakalimot ng
Pagkatagal na ano po.
Baka siya makakakuha pang ano,
ating punto.
Mm.
mangustan pala.
Hindi ako nakakalimot ng punto. Tayabasin pa rin.
Oo.
Masarap po. Aba, hindi ko yung tatanggihan.
Mm, mamaya po. Apo. <laughs> Yan, kay, shout out daw po kay ano, kay Kuya Francisco Pabilion.
Francisco Pavilion po, New Zealand.
Ayan. Ayan.
Ah, follower din yun, lagi din nanonood.
Bisit Bisita ko po dito pag uh, dating mo. Ano, opo.
Opo, opo.
Oh, sige po. Oh.
Ng ano?
Pagdating.
Pakilala.
Hmm.
Ito eh.
Ayan, sa may Miguelita, catering, oh.
<laughs> Ayan.
Ay,
<laughs> Oo.
Shout out.
Yan, kapatid.
Shout out.
Magkap
Ang
Hmm.
Ari ay sa mate. Pinsan ko rin.
Oo nga po.
Kamate, shout out sa mga taga-Mati.
Mm.
Mm, parang bumili sa amin si Sir nang dati ng ano, yung mustasa po ba, tsaka pichay, parang kami naglako doon.
<laughs>
Kayo po ba yung may rest restaurant sa unahan po? Hindi po.
Sa tapat ng school ko.
Tapat ng school ng
Opo.
Ay, yung kanta, yun ay ba, ano, kapatid ni Miss.
Mati, elementary.
Ah, oo nga po. Kami po yung napunta doon nung...
Di ba siya yung teacher yung ano, narinig teacher?
Ah, nanay.
Oo, oh, si Ma'am Jewel.
Kutsilyo, hindi ko makita.
Asawa ni Alex. Ah,
Ah, nagtuturo po doon.
Ari, pinsan ko rin. Ang nanay nito at nanay ko yung magkapatid. Lahi naman
Ah.
Nanay namin, magkapatid din.
ng Nines.
Dito.
Ah, nainis po.
Nainis.
Oo.
Dito ka, ikot ka dito.
Naingat si Chalita ay gusto'y sumama.
Daan ka dito.
Ay, ang dami namang trabaho.
Daan ka dito.
Oo.
At nasa Enverga ngayon.
Mm.
Nasa T V.
Oo. Ano nini?
Sasakay ka ba, sasakay ka ba kay Ivana?
<laughs> Naandun, ah, nawarki nasa Ilaya po.
Sakay ka ba? Sakay ka doon sa hall.
<laughs>
Nagtutour si Ivana.
At ako'y
Salamat kaisan.
<laughs>
nakakita na
Oy, salamat din po sa inyo
Ah,
ng mga kamag-anak.
ng marami ha.
salamat.
Ako'y kahit matagal nang wala dito, ay kahit kailan ay
Thank you po.
Marating.
ang puntong Tayabas ay punto pa rin. At yan ay tunay na hindi malilimutan.
Opo, yan sala. Oy, maraming salamat din po sa inyo ha.
Ah, salamat.
Salamat din po.
Salamat.
Yan, thank you.
Bye-bye.
Nini, bye-bye, Nini.
Bye-bye na.
Okay na.
Bye-bye sa camera!
Nini.
Bye.
Bye!
<laughs> Salamat.
Bye-bye. <laughs> Nahihiya. Sige sir.
Ay, Kuya Hinan, sasakay mo.
Salamat po. Good morning. Good morning. Ano, kumusta? Ha?
Ano? Ganda na ng katawan mo. Oh. Ah, ah. Mm. Ano? Magandang umaga. Hmm. Sip-sip ay. Ganda na ng katawan po nila. Naghihiwalay na po. Nalaki na antiyan. Magandang umaga mga kainsan. Yan, good morning po. Ay, part two po ito ng pagtatanim natin mga kainsan. Hanggang siguro po bukas kami tatanim. Hanggang bukas. Ay yari na po. Mag, uh, maganda po ang panahon. Yan oh. Madiklim po. Ay tayo po magdidilig. <laughs> Ang ating pandilig oh. Akin pong binabasa ito. Binabasa po yung ating mga pananim. Yari na pong diligan na rin mga aray. Pinagdamihan na po namin ngayon ang pagtatanim. Kami po ay one, two, three, four, five, six. Anim po kami mga kainsan. Tatanim naman po tayo. Umate ang pailog kadidilig ay. Hihihi.
Naliitan, napapatay mo, ano?
Oo.
Kaya nga.
Baka mawala ng tubig sa labak.
Baka mamaya hapon wala ka pa
Quality walang namatay ano. Ito pala para din natanim ng palay ano. <coughs> Ano, ito eh.
Dapat pala yung parang, pag parang natanim ng palay, ano? Eh, magkano araw na sa tanim?
<laughs> Magkano ba ngayon?
Ay, ay,
Sais. Gulay pala, gulay pala, Kuya Erwin, gulay pala ito. <laughs>
lima na lang at hmm, hindi naman tayo talo.
Sa, sabay bago ano. Wari ko wala nang kawad ano Kuya Erwin.
Meron pa, isang ano pa.
Ay, isang relyo pa ba?
Oo, kakasya pa yun minsan.
Naubos na ba yung dala mo na minsan?
Oo.
Bagong dala na ulit.
Pang, meron pang konting ano, putol-putol ah.
Yan, ang ganda. Wala man lang na dead ball. Kahit isa, buhay niyo ating unang tanim ah. Oh. Yan mo, oy. Tayo na eh, oh. Tayo na. Dadalawang gabi pa ba? Sabi ko pa, tayo na ito ah.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan. Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap ng maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan.
Yung kanila napapalapit pa sa tabi. Yung na rin tabi. Yung puno.
Ah, puno.
Oo.
Kailangan sa gitna ano.
Ang gitna. Ang ilalagay sa...
Gawa ng pag-itigatabi, napa, parang napapaso ano.
Adi, isisingawin, sisingawan ng init yun ay. Kaya nga nilalagyan ng lupa para hindi masingawan ng init.
Oo.
Yung hindi nakadikit na walang lupa, hindi na namamatay.
Naranasan namin sa talong. Oo. Bawat eh, napuputol ang gitna. Parang naluluto.
Napuputol sa puno, ano.
Ano pala yung ano?
Yung singaw direkta agad ay.
Oo. Eh, singaw pa kuya ng ilalim.
Mm. Kaya, kaya huwag lagi ilalagay sa tabi ng plastic. Kailangan lagi nasa gitna. Para talaga nakaangat na.
Pero pag malaki na, hindi na. Ano.
Hindi na.
Isang linggong ganyan eh, ayos na, buhay na ito. Ito na may sariling dilig na kuya, namamawis ito ay. Kahit na madiligin pag nabuhay niya. Mas maganda pag may ganyan ano. Napangod din ito, hindi.
Hindi ah, di ba lang yung nalambot nga.
Lalabas tayo sa bigyan ng bang.
Naugat. Pag may matigas na ano.
Iikot mo ito ng kaunti. Ito, try mo, subukan mo ng kaunti.
Ay, nababanat yung ano, ano na,
Ito.
Hindi, huwag na iikot.
plastic.
Ah, wag na.
Ano, nababanat yung
Oo, yung plastic.
Ah, nababatak.
plastic.
Ah.
Madali ari kung malambot ang ano, plastic.
Nalulula yung
Ay, yung lupa.
Pag malambot ano. Didiligin muna namin mga kaisan ni Utoy. Yung kay Kautol. Baka po umanak na ang asawa noon. Wala pa po ay. Tutulong-tulungan muna natin mga kainsan. Para yung kanyang ampalaya oh. Naay po yung tao niya. Oh. Atin po muna ipagdidilig. Nakakaawa. Ang halaman. Ampalaya niya, lanta na eh. Are po, isili din yung kanya.
Yeah, mga kainsan, umanak na nga daw po pala. Kakatawag lang ni Kautol. Babae daw po. Mamaya dadalaw po tayo. Congrats Utol. At saka kay Jewel. Ang magdidilig doon sa isa. At kami po ay tatanim din eh. May tanim na po rin kabaak ko. Ano kuya? Oo kuya, dilig talaga. Yan, may pag nadilig oh. May ayos na. Yan mga kaisan. Yan ang problema pag mainit. Pero yung unang tanim po natin maganda na oh. Maghuhuli po tayo. Yung iba po ay na dead ball pero hindi po ganun karamihan. Parang pa isa-isa lang po. Yun ang ano naman mga kaisan, pag masama ang panahon. Pag anong tawag dun? Pag ang panahon po ay mainit, para sila naluluto. Huhulipan po natin mga kainsan, namamatay po ang iba. Pero madalang naman po. Meron ako nakikita dito lanta eh. Ito, ito, ito oh. Kagaya dito mga kainsan oh. Ito oh. Patay na po yan. Tatamnan po natin ng bago. Yan. Para po umabot. Palit po agad ng bago. Okay. Okay. Ah, mga kaisan, inabot tayo ng gabi ay gusto ko'y madidilig pa rin para bukas tayo kakaunti na ang trabaho. Tiyaga-tiyaga lang ito, mga isang linggo lang itong ganito mga kainsan. After one week, pag buhay na, wala na. Tiis-tiis lang. Tiyagain lang natin ang one week mga kainsan. Bukas, maaga po ulit tayo.
Inabot na po tayo ng alas otso. Papatayin ko lang po ang makina. Buhay na naman po lahat. Hmm. Kahit tayo gabi na eh, pangita na po. Nakakawala din ng pagod. Pag nakikita mong ang halaman mo po ay maganda na. Hmm. Kahit gabi na po umuwi ay hmm. Ah, mga kaisan, tayo po'y pauwi na. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At good night po. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat.